Ito na mga lods, may nakita tayo dito sa may entrance sa may SM. SM Rosario. Oh, ito mga lods, bibigyan natin si Kuya, oh. Kasi naka ano pa, hindi siya makalakad, no? Naka ano lang siya. Nakaupo lang siya mga lods. So tingnan niyo po. Yan, nanghingi siya mga lods, hindi siya nakalakad. May ano siya, may inupuan siyang ano niya. May inupuan siyang parang ano, pang sketchboard, oh, mga ganyan style. Kailangan bigyan natin si Kuya mga lods, oh. Nakakaawa, ano, hindi makalakad talaga. Ito. Nakita natin si Kuya. Oh, Kuya, balita. <laughs> Tabi, bigay ako pagkain sa'yo. Ah. Aray. Ito mga lods, oh. Marami akong sobra dito, bigay ko sa'yo. Ayan si Kuya mga lods, oh. Naka ano lang. Naka lang, oh. May ibigay pa akong ano, tinapay. Para kahit pa paano, hindi siya magugutoman, oh, mga lods, di ba? Ganun lang mga lods. Ang ating ano. Ah, okay. Kain ka. <laughs> Sige, sige, sige. Ayan mga lods, tuwang-tuwa si tatay, tuwang-tuwa si tatay na binibigyan natin. Oh. Sige. Taga saan ka ba, tay? Ha?
Sabado.
Ah, sapatos lang. Ah, okay, sige. Sige, sige. Okay mga lods, nabigyan natin si tatay. Ah, kahit paano. Ah.